Ito ang pinakamasayang feeling, tanggap mo ang sahod mo.
Isang buwan mong inantay, ilang oras lang sa kamay mo, lilipad na, bye-bye. Yung resibo na lang yung pera mo. Good morning, mga kids. Ayan, umuulan at saka malakas yung hangin. Lakas pala ng hangin, malamig. Hindi ako nag-jacket. Pero pinajaketan ko si Dengdeng. Lumalakas na lumalakas ang ulan. Ayun sa likod namin. Si Charlotte di pa siya papasok sa school. Mga kids, kami lang ulit ni Mandeng. Hello, good morning ah.
Good morning.
Wala pa yung mga iba, wala pa din yung bus. Mahangin talaga pati dito sa loob. Antay namin yung bus. Huh? Your hair! You see your hair? Flying?
Yes. I just...
Yan yung mga kutsas, pagkagaling ko sa ni Dingding siya. Hatid ko kay Dingding ang dilim. Ah. Yan. Yan ang araw. Yan, sasapa ko muna ito. Tingnan tayo. Lakas na ng
Ito nga yung mga gamit ko na nilabhan ko kahapon. Dinala ko na ito at tutupihin ko. Ayan, magtupi tayo. Tupi-tupi lang tayo at hindi naman ako nagpaplantsa ng mga damit ko. Tapos mga uniform din ng alaga ko nalabhan ko. And then pati din yung mga damit ni amo, hindi ko din pinaplantsa. So mga tupi-tupi lang. And then pag gamitin naman nila sa office nila, hanger ko lang siya. Kasi walang plantsa si amo eh. Kaya mga damit namin hindi pinaplantsa. Yung mga Damit din ng mga alaga ko sa pang-school nila. Hindi din pinaplantsa kahit yung panlabas na damit ng mga amo ko. Pang-office, mga ganun, hindi din. Hinahanger-hanger lang. Saka ito yung nilabhan ko kahapon. Damit naman na nilabhan ko kanina is yung damit naman nila amo kasi puno na din yung lagayan ng damit nila amo. Kaya yun na din yung nilabhan ko ngayon. At habang nagtutupi nga ako yan, tinawag ako ni amo lalaki. Ang aga ng sahod ko ngayon, binigay niya yung sahod ko. At ito nga, masaya ang kunyang. Kasi syempre, ikaw ba naman bibigay na ang sahod? Advance ang pagbigay ni amo ng sahod ko, dapat 29. 29 ako ng every month, 29 ako nagsahod. Pero ngayon is 26 pa lang, 25. Tapos binigay na agad. So, ilagay ko muna dun sa bag ko para painitin ko ng ilang oras. 2 oras, 3 oras, and then pupunta na ako sa baba. Sakto na magsusundo ako sa alaga ko. Yun, ipapadala ko na din sa Pilipinas.
Na nga ng umaga, kagigising pa lang niya. Kaya nagtimpla ako ng gatas. Ayan, 10:30. Lumiwanag na din at umistop na yung ulan. Makulimlim pa din sa labas.
At ito nga, i-feel ko muna ang sahod ko kasi ilalagay ko na dito sa bag ko kasi bababa ako at magsusundo ako sa alaga ko. Isang buwan mong inantay, ilang oras lang sa kamay mo, lilipad na, bye-bye. Ilang oras lang, naging resibo na ang pera mo. At ayan nga, bumalik na nga ako sa pagsundo ko sa alaga ko. Ito na ang kapalit ng pera ko. Ngayon iniisip ko wala pang katapusan, wala pang one. Iniisip ko kung anong kaibigan ang uutangan ko, yung madaling mautangan, tapos bablock ko din siya. <laughs> Joke lang.
Ano, oh, nagluluto pa siya doon. Yung alaga ko.
Try.
So sour.
Sour?
Yeah.
Ito? Sour?
Yes, sour.
Maya?
Sour.
Ito?
Lemon.
Lemon.
Lemon, lemon, lemon.
Eh?
Oh, yeah.
<laughs> Naughty.